So, hi guys. Hi guys! <laughs> Hi guys!
Halos guys.
Saan ba yun sa baba?
Oh, nandito kami ngayon. Andi, yung destinasyon namin na pupuntahan namin guys. Ah, uh, bawal na palang
Holy wari tayo dyan.
Oo, nakita mo, oh, may nalunod na po dito at namatay.
mag-swimming dyan sa Spring Resort. Ah, uh,
Ayan, no, to.
saan?
Ayan, nababasa niyo, no. May nalunod na po dito at namatay.
Ah, kaya binawal nila. Binawal nila guys mag-swimming dito. So ngayon mag-video na lang ako kasi ang ganda ng view doon, oh.
Okay guys.
Malalim ba dyan?
Malalim ito.
Ang ganda ng view doon, oh, sa kabilang bundok ko.
May nalaman.
Yun, oh. Yun, ang ganda.
First station.
Ang ganda sa... Oh, saan na tayo niyan?
Sa station.
<laughs> Nagbibideo din pala si Jason eh. Ayun yung hinahanap ni Bapa mo na ano, Jason, ito.
Ah.
Gusto niya ang ganyan.
Mura lang.
Mura lang? Magkano?
seventy-five?
seventy-five lang. Yan yung inaano niya kasi pang ano-ano niya rin, pang video-video niya rin. So ayan guys, na maghahanap kami ng bagong destinasyon kasi hindi kami na ano dito, bawal na daw.
Nadaan buhay nyo eh.
Dahil mayroon palang nadisgrasya. So ayan, babalik kami.
Sinabi ko na sa kanila may
O saan tayo? Ay, o hindi naman alam na binawal, oo.
Hindi man natin alam na bawal.
Kung Florida Blanca, eh, di sana nandun na tayo kung ganun na.
Uy, putang ito.
<laughs>
Wala kayo sa sapa.
Nakarin pa ya. Nakarin pa yung baloyo.
O no ka rin pa daw.
Wala na. Wala nang pagliliguan dito.
Meron!
Mag-entrance kayo, tiga one fifty.
Saan?
Diyan, ang daming swimming pool dyan.
Dragon fruits, oh.
Tara!
Na lang.
Tara.
Mali-mali ba?
Tara!
Marky na lang tayo.
Malay-malay, oh.
Nakarita mo.
Malay-malay, oh. Ayan.
Resort na, swimming.
Bawal ng pag-swimmingan, guys, yung pinuntahan namin.
Pag-entrance mo kami.
Hindi.
So, andito kami.
Mag-bell na lang kayo.
Uh, nag-ano muna kami dito.
Oh.
Uh, nagre-rest para
Mag-marky na lang tayo.
Nana.
mag-isip kung saan na naman kami pupunta. Ayan. Dito muna kami, guys. Ang ganda ng view. Preskong presko. Ang daming punong malalaki.
Creepy ko do.
Ah, kaya pala binawal, no?
May namatay na.
Oo.
Mayroong turn tito.
Ayan, oh.
Nung nagpunta sila Justin dyan, naabutan pa nila yung namatay.
Sila Justin? Nag-swimming dyan?
Pamangkin ni Jason.
Ah. Ayan, guys. Ang ganda. So, hindi kami natuloy doon.
Bata lang.
Ayan doon.
Bata lang?
Yung edad nila Justin.
Eh, bobo siya.
Ba't malalim ba yung ano dyan?
Malakas ba yung agos doon?
Malalim, tinatalo na.
Papahinga daw muna sila dito, guys.
Tinatat.
So, kukuhanan ko na lang muna yung mga puno po.
Okay, tama yung wrong turn dyan ah.
Oh, andito daw yung wrong turn.
Ba't nang dito ako?
Oh.
Yung banda sa maba... Eh, ano?
Ano? Ito yung dinaanan namin, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ayan. Ayun yung bundok Arayat, oh. Yun. Yun yung bundok Arayat, guys. Nakikita nyo ba yun? Yung kulay blue doon sa dulo. Yan ang kula. Ayan ang Arayat.
Malapit-lapit na kami doon guys. Kasi yung ilog na pinuntahan namin, hot, ano, parang spring siya. Kaso lang binawal na. Hindi na siya pwedeng pag-swimmingan. Kaya dito na lang muna kami nagpahinga ng aking mga kasama. Video-video na lang muna ako dito sa mga puno. Ayan, mga puno. Ito, puno ng sampalok. Puno ng sampalok, tabi-tabi po. Ayan. Ay, yung mga kasama ko. Ito, may balat sa puwet. <laughs>
Ikay. Iro, ipres yung ating balat.
Ako daw wala ako sumama sa inyo.
Kasi pinipilit mo kaninang sumama. Ayaw sumama. Ayan.
Nawalan ng gana si J C.
Naan tuloy.
Melungkot siya tuloy, J C.
Tin tingnan niyo itong puno guys na ito. Ang ganda. Oh.
Saan pwedeng may kainan dyan nga?
Ayan. O, diba? Nature lover.
Sa P S Park lang.
Ano niyan, taon lahat?
Alright. Madumi dun.
Ano, balito ka.
Wow.
Balito ka.
Ang init naman ng simoy dun. Walang puno.
No ka rin.
Doon sa may kubo-kubo doon. Wala nang puno doon eh.
Yung sa may ilog, ay, wala. Ay, mainit. Matutos na tayo dun.
Saan?
O, ito, oh, kain na tayo dito.
Hindi, maghanap daw.
Tara, nagkakain.
O tara, maghanap daw.
O, tara. Ikot-ikot.
Tara.
Ikot-ikot.
Ah, maglibot.
Masipag yarin rin Romel
O, ayan.
Hoy, Prince, manulak ka niyan.
mag-drive.
Tapos mo mga yun.
Hindi, bahala ako.
O tara,
Sino
Ayan.
magtulak tamo ta.
bahala dyan? Kaya niyo yan. Hindi ko nakakatakot.
Magdulak.
Makita mo yung wrong turn dyan.
Nakakatakot. Maglakad ba mali? Ano, wrong turn na tayo niyan, easy.
Ayan, guys.
Ikaw pa mo nandyan.
Pasok ka!
Para pag nagtulak.
Pasok ka daw, Prince, magtuwas ka mo.
Oo, oh, nahirapan dyan, nahirapan. Dali lang. Pwesto mo kanina, nahirapan ko lumiko ako.
Ah, balik ah, balik kami.
Mo daw kami. Bagnet kita malanasa.
O, manon.
<laughs>
Ah, balik. Ah, balik. Taas na naman kami, guys. Ayan. Naghahanap naman kami ng lugar. Tara! Tulak ka na, Prince.
Pag bumaba ako, iwan niyo ako niyan.
Sabi siguro ni Jason, nananahimik ako sa bahay. Wow, ang ganda.
Dapat pinagutom pa niya ako, ano?
Uy, baka, baka, baka. Uy, baka, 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 oh. Ang daming baka dito. Ayan, oh. Baka.
Ano natin, kabayo.
Mabigat si Prince, eh.
Kaya nga, chuya keng gilid, dapat lukluk ya. Kaya may sina, may masuling tayo mo, kaserola.
Ang ganda ng ano, oh, kalangitan, oh.
Kalangitan.
Ganda ng langit, oh. Ganda ng kaulapan, oh.
Balat sa puwet yung maggagaya dito.
Hindi natin balat, no? Oh, ganda dun sa baba, oh. Yung naman yung no? Water. Ang ganda.
Wala. Dito rin tayo tayo.
Pababa, pababa, pababa. Pababa ang daan, pababa.
Ganda sa babaw.
Woo! Tayo sa baba.
Ito kami manananghalian, guys.
Wala bang tao sa atin dito?
Maawain talaga.
Ayan yung ano, yung dahon ng ano, bangos.
Eh, yun so yung malaki. Yung fight tayo.
Oo, yun. Malaki yan?
Ayan pala, may plastic eh.
Ay, ipasok kita dyan.
Ayan.
O, likod natin.
Ayan guys.
Lipat mo, ikaw na na.
Bodol fight.
Nangangalambot na kami sa
Ita pa mo, met.
Kunin mo na yung yellow, Prince.
Kahit ako nangangalambot na ako sa gutom.
Magbo-bodol fight kami dito sa park.
Pura may naitang yelo, dyan tayo lang tayo, friend.
Yung ilog kasi na pinuntahan namin, uh, tuyo na daw. <laughs> Sabi mo, okay, sa sabi mo kasi tuyo na yung uh, ilog, kaya ayan tuloy.
Prince!
Ayun, nagsarado.
Ayan, ito yung, ito guys yung tour guide namin, no.
Ano nasa
Prince, ito na!
Pura may itang yelo din.
No!
Din ang kulay yelo rin eh.
Ayan. Ay, si Kuya Jason, yung tour guide namin. Dito kami dinala sa park. Sabi niya, kain muna tayo, nagugutom na ako. O, ayan. Ayan, magbo-bodol fight kami. O, presko naman pala dito eh. O, di ba? Ayan.
Tama
Lapag yun na.
O.
mo nga yung siya, oh.
J C!
Ayan.
Yung sasakyan oh!
Naka-ready kami, guys. Ayan, may baon kami. O.
Yung kanin muna, tas sa gilid mo yung ano.
Ayan, o.
Kanin muna, no?
Mm. Tapos,
May pansandok ka, tigay.
Gitna mo yung
sige, kay Romel, bahala ka dyan. Ikaw ang atat dyan eh. <laughs> O, ayusin mo yan.
Uy! Huwag dyan! Doon, no?
Huwag mo ilagay dyan.
Lasan, J C, ano?
Bahala kayo dyan. Yeah.
I-arrange niyo yung budol fight nyo.
Tumigil ka nga muna.
Kakain na.
Tumigil ka muna, J C.
Ayun, Fatal their love, patong mo.
Uy! Ayan, nagugutom na ako.
Iyo, maraming flowers.
Ayan na guys, kain na tayo.
J C, tama na nga yan.
Kain na na. Kain na na.
J C!
<laughs> Kuya Jason, kain ka na, dali. Alam ko, kain na ka pa nagugutom. Ayan yung budol fights namin guys.
Wala na lalagyan dyan?
Bumili kami ng litson manok at saka bangus, inihaw na bangus.
Minsan mo nagbabaw pa mo lang.
Ayan.
Ano?
Yan yung ulam namin.
Baliktad.
Tuloy muna natin.
Naniwala ka naman.
Tapos may saging pa.
Ba't yan? Baliktad.
Ayan, may coke.
Natatapon.
May tapos may mga chicheria pa kami guys.
Matatapon. Dito na lang.
Mel, kapatid mo yung mga kalamansi.
Ayan, budol fight. Dito kami sa park.
Hindi naiwa.
Tingnan nyo guys yung park.
Ba't hindi mo na magbigay yun?
Hindi, hindi, ano,
Tayong dalawa lang kayo dito.
Wala tayong ano.
Diniwa naman mga ito.
hindi hiniwa nila.
Hmm?
Oh, kain na kayo, kain na kayo.
Walang pang-iwa eh.
Kain na kayo.
Pagdating na rin.
Oh, kain na, kain na.
Oo, nalkater mo tayo.
Uy!
Kain na, kain na.
Pinangano sa kuko yan.
Pinaggamitan din.
Balat lang naman ang aanuhin eh.
Nilinis naman sa amin.
Prince!
Hindi,
Ako guys ay,
Si J C.
luminis naman kay bitukaran.
uh, ano lang ako dito guys, sabit lang ako dito. Yung
Dala mo na.
J C, wag mo nang anuin.
pamilya talaga ni, ni Inday Rowena yung mga nandito.
Ganyan talaga yan.
Sabit lang ako. Nakisabit lang ako dito guys.
Ha?
Oh, pamusit ka na.
Mango pati.
Sabit lang ako kasi wala kaming gala ni Lolay Alicia ngayon. Nandun siya sa bahay nila.
Pamusit na lang.
Tapos si Noel Miclat
Nakatapon lang.
Oh, kaya.
na masada.
Kutsin, saksakin mo lang ng gano'n.
So nakisabit na lang ako
Kaya, kaya, no?
Picture mo to, Prince.
dito kasi
Butasin mo lang.
Picture ko na, ang dami.
nakakainip naman na doon ako sa
Ito.
Oo.
bahay.
Tayo. Ayun, lagay mo sa kutsara.
Oh, picture na kayo, picture. Sige, ako magbibideo ako.
Dali ka muna, dito ba?
Oh, sige.
Oh, pamusit mo lang dyan.
Casey.
Ayan.
J C, dito.
Ay, ako!
Dali mo.
Dalas yan eh.
Layo ka!
Isa pa.
A J.
Okay, oh, pamusit mo lang.
Ang lapit naman nito magpuri.
J C, dito ka sa gitna ako, nasin ka namin.
Ayan.
Walang lara doon.
Nagselfie-selfie na sila. Ayan.
Wala kang sili eh.
Ano?
Pwede din yan.
Sige.
Hindi na eh.
Sabi na natin.
Meron, wala?
Wala.
Ay, tanay ko mo.
Ay, walang nakasama?
Wala pang sili. Ano bang ginagawa mo?
Ano mo kitang plastic po tatin? Kay.
Wala. Akong nagbuhos eh.
Hoy, eh, sana.
Ako ang nagbuhos, wala.
Yaman sana ko sila.
D C, kumain ka na nga dito.
Makanya naman ito.
Halika dito.
Para
Dito na.
Nagma nagmadali sila pagbibigay, kaya hindi kumpleto.
kaya tamo ang karela.
Bumabad na kay Papa mo, tapos palagay ka pag ano.
Tingnan yung park.
Mga na.
Tingnan yung mga puno. Doon sa kabila.
Nagugas ng kamay yan.
Ayan, may swing, may slide, may monkey bar.
Ay, ay!
Malay dito na.
Sige. Ako'y
Magawa ka pa ng sausawan niyo.
papakita ko lang yung mga punong maganda.
Ha?
Ay pa?
Ay, etong baso.
Ayan.
Ay, pwede na yun eh.
Yung mga punong maganda guys.
Ay, hindi kaya kayo.
Ito yung gala ni ano ang ngayon, Lolay. Sabit sa ibang pamilya. <laughs>